Tila pinahamak na nung si Sara Duterte sa kanyang pag-aalburuto, sa kanyang bulalas, kamakailan, doon sa virtual meeting or briefing na sa kadiliman at si Sara Duterte. No wonder, hindi ba nga, kampo ng kadiliman <laughs> versus kampo ng hmm, kasamaan daw, sabi ni Harry Roque. Matagal na pong pinaghanap atong si Harry Roque at mukhang ito na ang ito na ang kasagutan kung nasaan itong si Harry Roque. Sigurado tayo makikipag-coordinate po na po ang mga otoridad para sa pagkahuli na itong si Harry Roque. Nadulas etong si Sarah Duterte at yun nga namukhang napaamin or nabanggit niya na lumabas na nga daw ng bansa itong si Harry Roque. Uh, yan kasi. <laughs> <laughs> Lumabas na pala ng bansa ang damuhong ito, ano? Takot na takot. Bakit ikaw mo ay natural guilty? Pag hindi ka guilty, tignan mo. Ang nagpatapang at nagbigay ng lakas kay Senator De Lima, yung katotohanan. Hindi siya kasi guilty. Wala siyang... Wala siyang... hindi siya sige ng kanyang konsyensya. Kaya ayun, naging matapang lalo. Pero yung mga katulad ni Harry Roque na wala pa nga, abay hindi pa nga naglilitis talaga, nagtatago na. <laughs> Duwag. Hmm. Ayan. Ulitin natin na, din, ha, nabisto nga daw. Itong sa si Sara Duterte. Hindi naman to siguro aksidenteng na booking. Pwedeng sabihin ganon. Pero ang totoo niyan, dahil sa kanyang bulalas kasi, talagang nawala na siya sa katinuan. Lahat ay sasabihin na lang. <laughs> VP Sara accidenting na i-booking e na wala na sa Pinas si Harry Roque. Yun. Sila-sila naman talaga. Sila-sila ang magtuturo uh, sa isa't isa. Maglalagay sa isa't isa sa kapahamakan. Hmm. Ayan. Uh, look at Secretary Harry Roque, sabi ni Sarah Duterte, ayaw umalis noon sa bansa kasi yung mga anak niya maiiwan. Pero look at him, umalis na lang. <laughs> Bistado. Lokarit kasi, ano? Ano kaya ang reaction ngayon natin si Harry Roque? Sigurado tayo may may ginagawa ng aksyon ng otoridad. Dahil nga sa statement na ito natin si Sara Duterte. Hmm. Natulala nga daw eh. Natulala itong si Sara Duterte ng, or matapos niyang bitawan itong statement na ito tungkol kay Harry Roque doon sa kanyang doon sa kaniyang virtual yare the Presidential Anti-Crime uh, Commission and the Philippine National Police Criminal Investigation or yung CIDG, PNP-CIDG have filed human trafficking charges against Roque and two others. Ayon, may kaso na. So ibig sabihin makikipag-ugnayan na itong uh, PNP at uh, CIDG pati na rin siyempre ang PAOCC. Makikipag-ugnayan na yan sa International Police. Good luck.